Picturean mo ako dito, boss. Dali. Dito lang. Doon ka, oh. Go. Yan. Ito, Big C. Anong lugar nga to?
Eh, pato na pa din eh.
Pratunam Market, Bangkok. Ah, sa Bangkok. Ayan. So, ang ganda niya. Ito mga parang mga anong ba yung mga yon? Dito tayo daan. Ito ano kaya mga yon? Mga tem.
House of the world.
Ayan oh. Parang mga temple. Ano ba yung tawag dyan?
Temple.
Temple, temple. Ayan, temple nila.
Da masulod.
Parang plaza.
Amo siyang bakos pag kita sa picture ko to pag ano, pag desktop ko yung tubi-tubi.
Ayan.
Diri na.
Central World. Dito tayo, bababa ba tayo dito or
Manaog ta, masulod ta Central World. Ina pa kadto to B T S dito na to train. Kadto na to rin kadto na na station. Dito ako sa nag-stay sa Onot.
Nana Station? Anong guardian nila dira?
Para picture ata kada Ganda naman.
Sa daming turista.
Dito ka, dito ka, dito.
Go.
Init sa aton obra.
Pero tingnan mo, oh. Di ba? Ano, oh, sa labasan, pero may elevator. Escalator pala. Escalator. Gusto ko sa mapapicture sa temple. Kaso mainit.
Boss, basta mo ka pa na temple picturean.
Ano. Uy, sana all malamig na.
Held ang Miss International Queen. Ito pala.
Ay.
Kasi ano nagdaog si Pusha, Udik Macho.
Ay. That's okay. <laughs>
Uh, store. Ditac store.
TikTok.
Ditac.
What?
Ah, SIM card.
Ditac uh, SIM card.
Oh, SIM card.
Ditac.
Four four.
For fourth floor.
V Tech four four.
Okay, thank you.
Fourth floor. Ayun, what's my elevator? Hmm, di ba? Hmm.
Too bad ko niyo. Pero damo pa. Tapos ma-live live ka.
Di ba? Sa labas, may, may ano, escalator, may sa labas. Paano yun maulanan, hindi ba yun masisira?
Tapos ma-live ka. Pag live ka, mako si Miss Cha. Ang resignation ni diin no.
<laughs>
Hello, Miss Cha. Shout out, Miss Cha.
Shout out, Miss Giselle. <laughs> Fourth floor ta, di ba? Second floor pa lang ta. Oh, ah, malahas be. Mga pearl. <laughs> Mm. That's super cute. Wow. Ang ganda ng mga color. <laughs> I love it.
Ito naman, maraming kay... Oh. Siyempre, enjoy muna natin yung eto ngayon. Kasi once na makapagtrabaho tayo, ayan. Diba? Ang ganda ng kulay ng sun. Ang ganda ng, ng, um, ng kulay nila na, boss. Ang maganda yung kulay.
Fourth floor.
Yeah. Oo.
Fourth floor na.
Ito, oh, fourth floor na. So, bibili kami kasi ng SIM card. SIM card, SIM card, SIM card. Fourth floor. So, we can ask naman, di ba? Ang ganda ng pagkakagawa. Ang ganda ng color ng combination nila, no? Ano to, boss, na sinabi nung, nung tour guide natin kanina?
Central World.
Yung, ande, yung pangalan ng ano. Ah, City, City. Oh.
Ano?
Ano yun?
Wait. Pep no. Hawa kadali lang, pep no.
Top Nong. Ato. Ay, di. <laughs> Kain pala. SIM card.
So you can go uh, go straight and then you will at
Thank you. Ano?
<laughs> Translate. But sila po sa hindi ka na nila pasapakon kung English ka at that man. Kasi
<laughs> Dead ma kami pag English out.
so ikaw na ma-adjust ka.
Dapat ma-adjust ka, mag-ano ka.
Pati sa kinalan ka na boss ma-download sang ano na translator.
Translator. So sabi niya, ano sabi, sabi niya? T T B. Ah, what is T T B?
Ano ano ano.
Ano? Parang bangko man eh. Anong pangalan nung hinahanap natin? Ah? Bank, mga bangko dito. Maming bangko.
Ang mga bangko to before Krong Thai.
Krong Thai Bank.
Kali nag-close siguro ako ng
Ang SIM card, SIM card, SIM card. At to, mga SIM card.
Ano
D T A C.
Let's see.
Eh.
D TAC SIM. SIM card. D TAC.
SIM D TAC.
D TAC. D T A C.
อ๋อ D TAC D TAC call center go inside outside uh lobby.
ใช่ ตรงไป
Yeah, lobby right.
And then
And our outside airside do this one uh they next not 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 turn right, go go inside.
turn right. Oh, okay. That that's ตรง ไป That way.
That way.
Yes, do this way uh, go inside.
ตรงไป Ah, okay, okay. Thank you.
Ha? May Watson nga dito, oh. Detox. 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 Sa detox. Hindi na, hindi, hindi, hindi detox, detox. Gadget power, power, power berry. Power berry, mga ganun. Ato detox. Ah, okay, detox hall. Ah, ito na sa kabila. Oh, yan yan. Ah, yan. Detox hall. SIM card.
How much?
Uh, only SIM forty-nine baht. Uh,
Alay na?
forty-nine baht.
forty-nine baht. How about if um have load like one month internet?
SIM card. For one month.
one month uh two hundred baht. Uh, speed uh, internet unlimited.
Yeah, so two hundred baht with SIM and one month internet.
Yes.
Two.
With a song.
Hmm, mura na. Hmm.
Sige na. Thank you.
five G dito.
Diba? Okay,
Here.
Whatever. I eight ten.
What number? ten? ten. A. A, counter A.
eight pa lang. Hindi pa.
Hindi ito, counter A. six tapos ten. Saan ang count? Ato, counter ten.
eight. Oo. Thank you.
Ano na, boss?
eight pa lang kina cater. eight pa lang kina cater.
Oh, mura. Oh, three thousand baht lang. Boss? Boss? Pero, two eight three nine. Ang ganda.
Gaga, plan na, gaga.
eleven, oh.
Plan na, magkano eleven thousand na barato na mga cellphone.
Kaya nga, nakaplan. Nakaplan nga ni. Ito, oh.
Oo na.
four hundred, four hundred nine lang.
eleven thousand nine hundred.
Ito, tingnan mo, oh.
eleven thousand, mas dami.
Et, eto, twelve thousand. Ta- Samsung tablet na, oh. Oh, twelve thousand.
Barato na di ko sa mga gadget, mga laptop, mga barato.
Mura na. Ito, oh. Pag uwi ko, bibili ako nito. <laughs> Maski isa lang, ganito lang. Samsung. Ang ganda, cellphone. Tingnan mo. Ang mura lang ng cellphone dito. Oh. iPhone fourteen. iPhone fourteen Plus. iPhone, iPhone fourteen. Ito, mini iPad.
With uh, internet, right?
Yes. Thank you.
Okay.
That's moment.
Okay.
Sukli sa one thousand. <laughs> Bili-bili din ng SIM card pag may time. Yung trailer namin. Oh, diba? Gwapo, ha? Gwapo siya.